So alright guys, so ganito pala ang sitwasyon ng Skyway, no? Mula ng Alabang hanggang Ayala, Makati. So ayan, ganito kaganda, no, paggabi. So ito mga oras na ito ay nasa mga alas 8 ng gabi ito. Bumabiyahe ko papuntang Makati. Ang bilis lang ng biyahe. So mga nasa 10 minutes lang siguro mula Alabang, Skyway Alabang hanggang Ayala Tunnel. So hindi naman talaga mahaba tong video na to. Ay, sinubukan ko lang ito guys kung maganda ba ang pagdating ng gabi bumiyahe. Ayan, ganito ang sitwasyon sa Skyway, no, paggabi. So ayan, napakaganda pala. Oh. At tuloy-tuloy lang yung biyahe dito, maluwag naman. Ito pala guys, nung nakaraang ano to, nakaraang araw pa ito. So ayan, hindi naman siya matraffic pag gabi. So ganun. At ayan, tuloy-tuloy lang tayo. At ito, dagdag na rin ito sa ating watch hour, no? So ayan, kasi pupunta akong ano pala nito, BGC sa may Taguig, Bonifacio Global City. Magsusundo pala ako nito ng aking boss. So dito ako dumaan. Bali nag-Waze muna ako bago ko umalis ng Alabang kung saan ba magandang dumaan na hindi masyadong matraffic. So dito ako tinuro ni Waze na mag-Skyway ako kaysa mag ano ko SLEX, no, tapos South Super Highway, tapos mag C5, and mas matraffic pala doon. So ang ginawa ko ito, sinunod ko si Waze, no, nag ano ko Skyway Alabang, tapos ito binabaybay kong Skyway mula Alabang hanggang Ayala Tunnel. So ayan lang guys, ganito lang sitwasyon, mabilis naman, maluwag ang daan. Ayan. Pero sa kabilang side medyo maraming sasakyan. So dito sa side ko naman sa kanan, yung kabilang side po, papuntang ano yan, SLEX, no, Palaguna, ayan. So dito naman sa pwesto ko ngayon, ito papunta itong Manila, Makati, yan, Taguig, BGC. So alright guys, so yan pinapakita ko lang sa inyo na Ganito ang sitwasyon pag sa gabi, no? Siguro sa ibang mga araw may kunting traffic, pero ito, swerte ako sa dumaan ako ng ganitong oras ng gabi, mga alas 8. So ayan, so ay mag-exit na rin ako dito guys, no? So ayan, makikita niyo na sa Magallanes exit. So bababa tayo ng South Super Highway, Magallanes, tas aakyat tayo ng ano, pa EDSA, no? So ayan, tuloy-tuloy lang ang biyahe ko nito. Nasa mga 10 minutes lang siguro mula Alabang hanggang Ayala Tunnel. So ayan guys, so makikita na mag-exit na tayo ng ano, Magallanes. Pababa na tayo dito ng South Osmeña Highway. Ayan, no, tuloy-tuloy lang ito hanggang sa makarating tayo ng Makati, ano, Ayala Tunnel. So hindi ko na po tinuloy yung pa BGC gawa ng dun sa may McKinley. Pagkanan ko galing ng EDSA, medyo may pila na doon papasok ng BGC, no? So dito lang sa Skyway, medyo ano na rin, maluwag na rin ang ano kaysa dun sa magsi C5 pa ako. Ayan, nasa ano na tayo nito guys, mga South Super Highway, no, sa Osmeña. Tapos ayan, unti-unti tayong aakyat dito pa ano, EDSA. Mag-EDSA na tayo, tapos ayan, paano na yan sa EDSA. EDSA Cubao, yan. Paakyat na tayo dyan. Tapos pababa tayo ng EDSA Magallanes, tapos yan hanggang sa makarating tayo sa EDSA Makati Ayala Tunnel. Ayan, tuloy-tuloy lang yung biyahe ko, no? Oh, maluwag. Wala, ang matraffic niyan sa may bandang kaliwa ko, yung papuntang Osmeña Highway yan. Ayan, oh, to, paakyat na tayo dito ng ano, Magallanes, EDSA Magallanes. Ayan. Ayan, oh, paano tayo na. Pagbaba natin dyan, EDSA Magallanes na tayo dyan. So, ayan. So, ayan, maraming salamat sa inyong panonood. So, sana suportahan nyo ako at please like and share and subscribe my YouTube channel. So, maraming salamat sa inyong panonood guys. So, hanggang dito na lang. At sa susunod na mga video, maraming salamat ulit. At bye-bye!